Stephen Loman may laban na uli sa 1X. Magtatatlong buwan na nang pinabagsak ni Stephen Loman si Yusuf Saadulaev. Inaasahan ng ating bida ng kanyang susunod na makakalaban ay nasa top 5 rankings. Subalit hindi muna ito mangyayari dahil ang ibinigay ng One Championship na susunod niyang makakaharap ay si Shoko Sato ng Japan. Ngunit hindi ito dapat maliitin dahil magaling din at eksperyensado. Ang orihinal na makakalaban sana ni Shoko Sato ay ang Russian na si Yusuf Saadulaev. Subalit hindi ito makakarating dahil sa nagaganap na labanan ng Russia at Ukraine. Naging champion din si Shoko Sato sa Shooto. Ang promosyong ito ay isa rin sa katuwang ng One Championship at ito ay matatagpuan sa bansang Japan. Nakapagtala si Shoko Sato ng 32 wins na may 19 KOs, 3 submissions at 10 decisions at may 14 na talo. Si Shoko Sato ay nagtala ng 5 laban sa One Championship at 4 ang kanyang naipanalo. Una niyang nakalaban si Mark Abelardo, natapos ang laban via TKO.
Cover up and not do much else. Unanswered blows.
Pangalawa, kontra kay Rafael Silva via TKO.
Silva nothing back in return. Oh, he's ready to go. Referee stop work. He's gone down and now he's going in and it's over.
Pangatlo si Kwon Won Il via submission.
Figure four has those legs triangled around the body. Now one leg arm.
Oh, he's going for the choke. He's going for the choke in the first round. It's tight. It's tight. It's tight. It's good night, Irene.
Sa pang-apat na laban niya ay nabigo ito kontra kay Fabricio Andrade via unanimous decision.
He's been working hard on his wrestling over the break, and it looks like Shoko Sato's dropping down, going after a leg now. Andrade seems wide.
Double leg attempt.
10 seconds.
Oh, right hand was a beauty there from Shoko Sato. And another one from Sato. Opens up like a house on...
Sa panglimang laban niya ay nakabawi ito para sa ikaapat na panalo kontra sa kanyang kababayan na si Yasuhiro Kawamura. Sa Marso 26 ay makakaharap niya ang ating pambato na si Stephen the Sniper Loman. Mga kamisyon, ano ang masasabi niyo dito?